Ayan, lakad-lakad muna kami dito sa beach. Ayan yung beach.
May ano pala dito. Parang tunnel. May ano po, may tunnel. Ang galing mo yan.
Ayan. Pasyal-pasyal muna kami dito sa beach.
Pampalakas ng tuhod. Hindi ano.
Salamat.
Alam mo, be, pag dito ka pala sa dagat dumaan, ang lapit lang. Tingnan mo lang, oh. Paikot lang eh. Baka wala pa isang oras yan, maikot mo na yan eh. At saka walang ano, walang ilog, ano? Kaya pwede kang
Lakad-lakad kami dito sa beach. Pasyal-pasyal.
Hello! Good morning! Gagawin siguro ng resort yan, kaya nagsinemento nila. Para madali lang.
Siguro hotel yan.
Hotel yan.
Baka may swimming pool pa dyan.
Swimming pool ang ano yan, beach yung gagawin nila. Kaya may semento, siyempre yung mga yacht nila.
Kailangan kami dito, pasyal-pasyal dito sa tabing dagat.
Papaaraw. At the same time, ayan.
High-end to. High-end to na ano, resort.
Parang may floating na.
Mm. Bawal nga daw kung
Hindi na ba tingnan lang. Ano sa puno?
ano. Parang bitbitin mo itong tsinelas ko. Gusto ko mag-apak. Masakit sa buhangin ang ano. Ay, masakit sa paang tsinelas na nakaano may buhangin. Ayan, ang ganda ng view. Ay, ang ganda ng view. Dito mo makikita ang view, oh. Bundok. Ayan. Sige lang, be.
Wala ang dala na ano.
<laughs> Nakabili na kami kagabi ng ano, daing.
Wala.
Ganon din pala pag wala kang tsinelas. Masakit din. Okay na. Dito tulad sa ano, sa Palawan. Maano ang ano, buhangin, ano, pino.
Mga break, dito kami sa sabi nila, ano,
Ito kasi hindi siya pino. Dalampasigan.
Piligan. Layo-layo na rin na nalalakad namin.
Alam mo, ang ganda lakarin dito. Kaya mong lakarin to isang 1 hour. Oh, maikot mo yan, oh. Kasi ano siya, walang ilog.
Lalakad-lakad sa baybaying dagat. Dito kami ngayon sa San Juan, Batangas, Laiya. Ang dito nagja-jogging sa ganito eh.
Mm.
Lakad-lakad lang muna.
Tsaka kailangan talaga natin maglalakad. At saka, pagkakataon mo na itong nandito ka sa beach, masarap maglakad sa beach.
Ang dagat.
Mm.
Pino ang ano dito, oh, sa may bandang baba. Pino yung buhangin.
Private property ko kaya ano.
Private property kaya.
Ano sa dito, hindi ka makabili ng
Ha?
makabili ka ng ganun sa Palace ngayon, eh, pera mo ito.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi mo matutuhan.
Oo naman. Sobrang mahal na to dito. Pero nung unang mga panahon, sila may-ari. Kaso lang, binibenta naman nila. Sayang. Ngayon, ano na. Sila Thea pala yun nasa unahan natin eh.
Ha?
Sila Thea. Sila Mark.
Ay, oo.
Ngayon ko lang napansin na.
Ayan, si Maricres Moreno,
Good morning.
Kelly Lifestyle.
Good morning, good morning. Hi guys, good morning.
Tiga Bata. Kelly Lifestyle, thank you. Thank you, thank you sa tubig dagat. Thank you.
Ano yan, mga shuttle? Or ano lang? Talagang cottage din siya na?
Ano yan?
Na parang ano din.
Oo.
Ang galing naman.
Ay, ito yung ginawang cottage bus.
Bus. Oo, bus cottage. Ang galing.
Ayan.
Bus cottage siya.
Ginawang ano.
Ano nga natin? Shorts video nga natin. Ang galing naman. Akala ko kung ano na yung mga ano dyan. Ginawa ano pala, mga bus, ano, bus cottage yung ginagawa. Ang cute. Eh, ano to? Anong Amperes.
Ano yan? Ay, yung pala sa nadaanan natin.
Amperes, ano, resort.
Camp Forest 1.
Yung sa amin, guys, okay lang din ang, oo, Moon Palace, okay lang din ang price niya, pero meron talaga dito mga ano, high-end.
Moon Palace yung sa atin.
Air condition naman yung room namin.
Komportable naman, may ref, may ano, may lutuan. Komportable naman yung room namin. Hindi ko lang alam yung price kasi nahiya ako magtanong doon sa aking anak. Sila kasi yung nag, ano dito eh, nag-book. Kasama yung girlfriend. Kaya kami ngayon, tatlo kaming rooms kasi nandito yung ano, nandito yung mga in-laws to be ng anak ko from Bulacan. Sama-sama kami dito. Kaya yun nga lang, hindi kami same sa isang room. Ano lang kami, kanya-kanya kaming rooms. Pero pag kumain kami, sama-sama. Sama-sama kaming kumakain.
Mamaya na ako mag-video pag
Mag-ano yata tayo, sasakay ng banana boat eh. Ang cute naman be, parang mga ano to. Oh.
Makakain
Parang mga ano eh, yung mga ano ng cottages nila. Mga tunnel-tunnel, nakakatuwa. Ibang pangalan na naman tong cottage na to. Ay ano, sa resort na to.
Guys, papakita ko sa inyo mga lugar dito. Kami sa
Ay, may ilog. Hindi tayo makatawid. May ilog siya. Sayang, ganda. May ilog pala. Akala ko walang ilog. Oh, black sand dito. Black sand.
Laksan.
May black sand na siya dito.
Hindi siya na, madumi na. Ay, ano na.
May kawayan. Hindi kasi ano, wala na siyang ano eh, ilog na. Wala nang resort na
Walang nag-comment.
may maintenance nitong area na to. Kasi may ilog na. Akala namin walang ilog, makaikot kami doon, oh. Yung pala may ano, may ilog. Sabi ko, ang galing naman dito, walang ilog. Pwede ka makaikot, yung pala may ilog talaga.
Kaya pala wala na nag-maintenance.
Ayun, ay, ano.
Baka tulay, ginagawa pa lang.
Hello. Umikot din pala kayo?
Hello, hello, hello. Alam mo kung ano, wala pang 1 hour maikot natin doon, no? Kung kaso lang may ilog pala. Kung walang ilog, kaya natin ikutin doon, no? Ah, may daan din pala. Ay, oo nga, yung iba, oh, tingnan mo, galing doon.
May ilog.
Ay, hindi to tulay, be. Resort din to, ginagawa. Parang terrace. Pwede pala dumaan doon, guys. Makatawid ka doon, oh. Ang laki ng ilog. Yan, oh, galing sila doon. Nakakatawid sila. Pwede pala tumuwid ka doon. Tara. Balik na tayo, guys. Gusto pa namin pumunta sana doon, eh. Matamad na. Balik na kami, guys. Nakakatuwa yung ano, black sand.
Malayo din natin, oh. Laksan.
Sa amin ganun din eh. Brown kasi sa amin sa Bisaya. Tapos pag doon ka sa pinaka, ano pa, yung lakarin mo rin, ganun. Tawid ilog, black sand din siya. Pero kunti lang, hindi siya ganun karami. Dito sa Bicol, di ba Laina, black talaga. Talagang black lahat ng ano, beaches. Madumi na dito kasi walang nagme-maintenance kasi cut na siya. Oh. Wala nang mga private na resort na nakaano. May mga ano na, sa mga ano na lang, ano, tambakan ng mga bangka ng mga mangingisda. Ang ganda. Parang di nakakasawa pag ganitong nandito ka sa dagat malapit. Sa amin, alam mo sa Leyte, guys, ganun din. Malapit lang kami din sa dagat. Tatawid ka lang, ito bahayan namin, tapos kalsada, tapos bahayan, dagat na.
Dito kami naglalakad-lakad sa baybayin dagat. Ayun.
Miyay! Oo. Ganun mo, oh. Para hindi malaglag. Hala. Pauwi na kami, guys, doon sa aming resort.
Masyadong mahal yung ating ano no, cottage no, 2.5 cottage pa lang. Mga cottage lang. Paano yung kwarto magkano? Kasi syempre ano yun, air condition.
Mas mahal yun.
Parang walang public dito, no? Walang public resort, no? Puro private. Anong oras si Kuya naligo, yung driver nila?
Yung kaya. Kaya, yung araw ko ng ano, naligo eh.
Walang tao. Walang tao sa tubig. Gusto ko nga alas 4 eh. Di ang dilim pa naman.
Sarado pa raw, pero tinulak niya lang. Ayan ba? Puro mga beach resort ang ano. Puro mga beach resort, camper. Camper restaurant. Layo din pala natin ang lakad natin.
Teya! Alam mo, Teya, maganda tong init dito. Kasi umaga, pang ano pa to, vitamin C pa to, Teya. Ay, vitamin D. Wow, galing ni Ken. Ang galing ah. Alam mo, pag may sakit ka, dito ka lang 1 week, gagaling ka. Lakad-lakad ka, magpa-araw.
Palit lang naman yung gulay mo.
Hindi, yun nga lang, yung kulay mo. Okay lang yun. At least healthy.
Yung andun na yung season 2. Natapon na yung
Mas malinis yung ano natin doon, si line natin, shoreline natin dun sa ano, sa may ano natin. Dito, may mga resort pero dito pinabayaan nila, ano. Dapat nililinis sa atin doon, sobrang linis doon eh. Sila kahit mayroon, oh, pinabayaan nila din nila, winawalisan yung ganitong area. Hinahayaan lang nila yung ano ng dagat. Doon kasi ano eh, dikit-dikit yung mga resort kaya malinis. Dito ang lalayo kasi ng mga ano eh, mga ano yung private to, mga ano pa to, yung mas high-end yan kaysa doon sa atin. Private naman although lahat, pero high-end tong iba dito eh. Pero pinabayaan nila yung area. Doon may mga maintenance talaga kung makikita nagwawalis. Kaya matao doon. Yun nga lang dito, mga malalaking ano, hotel.
Ginagawa pa.
Oo, ginagawa pa lang. Malapit lang dito din ang Blue Coral eh. Laiya din yun eh. High, ano yun, high-end din yun eh. Yan, hotel yan. Magkano per hour per day yan? Para yung mag-ama na yung dalawa. <laughs> Eh, si Chinchin, ano yun eh, hindi patient si Chinchin sa mga bata. Kaya nga ayaw pa ng anak eh. Hindi siya ganun ka, ano sa, mahina ang ano dun sa bata.
Ngayon
Hindi siya ganun ka. Sige, Mark, ang mga ano sa bata. Wala, Tia, sunog na pala yung likod mo, Tia, at saka shoulder mo, Tia. Sunog na. Gawa kagahapon. May sunburn na. Akala ko naglagay ka ng ano, Tia. Ay, hindi ka naglagay sa likod. Kaya na sunburn. Dapat pati sa likod sana. Pero ako naglagay din naman ako. Tingnan mo, oh. Namula na rin. Sa sobrang init, di kayanin ang sunblock.